Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa late registration ng birth certificate. Pero bagong lahat, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Kamakailan lang napabalitang 200 na foreigners, banyaga, mga Chinese nationals, nagbayad ng abot ng 300,000 pesos bawat isa para makakuha ng peking birth certificate, fictitious birth certificate. Natuklasan ng National Bureau of Investigation, NBI, ang isang pamamaraan na umano'y ginagamit ng mga 200 Chinese nationals para makakuha ng Certificate of Live Birth mula sa Civil Registry ng Santa Cruz, Davao del Sur. Kaya nanawagan si Senator Sherwin Gatchalian na suspindihin ang patakaran na nagpapahintulot sa late registration of birth. Sabi ni Senator Gatchalian na mayroong sindikato sa loob ng PSA at mga local civil registries. Kasi sa isang iglap, nagiging Pilipino ang isang banyaga sa pamamagitan ng late registration basta the price is right. Meron silang ibabayad na 300,000 pesos. Pero marami rin sa ating mga kababayan ang nagpapaprocess ng late registration ng kanilang kapanganakan o kaya'y kapanganakan ng kanilang mga anak dahil totoong hindi nakarehistro ang kanilang kapanganakan. Meron ding nagpapaprocess ng late registration of birth kahit na meron ng nakarehistrong birth certificate. Yung unang nakarehistrong birth certificate kasi may pagkakamali. Kaya gusto nilang i-correct sa pamamagitan ng late registration. Pero hindi dapat ito ang proseso dahil ang unang nakarehistro pa rin ang ibibigay ng PSA kapag ikaw ay mag-request ng kopya nito. Pero sa isa nating video kamakailan, tinalakay natin na meron ding alegasyon na ibinibigay ang pangalawang birth certificate na isinumite bilang late registration kapag magbayad under the table, magbayad ng sekreto sa PSA. Ibinibenta raw ito sa PSA. Kaya dapat bang suspendin muna ang pag-process ng late registration? Dapat bang higpitan na ang pagproseso ng late registration? Anong masasabi ninyo? Please share your thoughts. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating topic. Hanggang sa muli. Bye-bye!